Yun, mga tropa, oh, Riverbank Center. Dito tayo ngayon, umuulan. Daming people, oh. Tara, let's go. Yun, mga tropa, oh, Peak, oh. Update natin yung Peak dito sa Riverbank. Ayan, holiday sale up to 50% off November 1 hanggang January 31, 2026. Ayan, pasukin na natin. Let's go. Ayan oh, daming people mo pumipili oh. Bumibili oh. Wow. Pang basketball, pang running shoes yung mga tropa. Yan, pang volleyball. Ito, tingnan natin muna to. Ito, pang running shoes to. 2995. Nakalist na yung mga tropa yung mga presyo dito. Yan, nakalagay 24 hours comfort. Wow. Daming pipilian, mga tropa, daming cordwin na magaganda oh. 2995. Ayan, black shoes. Itong ganda ng cordwin to. Parang Nike. Itong ganda nito, mga tropa oh. Pang running shoes, ang gaan. Ayan oh, magkano presyo? Yun, di natin makita ang presyo nito. Pero nakalist na nakatropa ng mga 50% off. Ayan. Baka mahilig dyan sa Peak oh. Sa Peak. Ayan oh. 3495. Nakalist na ng mga tropa. Ito pa oh. Tingnan natin yung presyo. Update natin yung presyo nito. Yun lang, di natin makita. Labo, malabo na yung presyo nito, mga tropa. Ayan oh, 3495. Ito, mga tropa, meron din lang clearance sale dito. Tingnan natin yung mga sapatos dito naka clearance sale. Tingnan natin yung mga running shoes. Ito. Ito una natin nakita. Kaso lang, walang presyo, mga tropa to. Ang ganda ng color nito. Ito, tingnan natin kung magkano presyo. Yan oh. 1595 lang, mga tropa. Pang running shoes, ang ganda ng color oh. Ang gaan, pang running talaga. Pang ano, pang basketball, pero dito. Ito, tingnan natin presyo nito. Yun, 1795 oh. Ang ganda ng color yung mga tropa, ang gaan. Ito, 1795 lang oh. Tingnan ng mga sapatos dito na Peak, pang running shoes, pang basketball. Speak Sport. Ito, tingnan natin yung presyo. Kaso walang presyo, mga tropa. Ito, sa kabila. Tingnan natin to. Wala rin presyo nito. Ito, ang black shoes oh. 1490, ano? 94, 9497 na ito. Ito, mga tropa, dito naman tayo sa mga basketball shoes oh. Magkano? Nakalist na yan oh. 2995 pang basketball yung mga tropa oh. Peak, naka 50% na rin to oh. 2995, ay pareho lang yung mga presyo dito, mga tropa oh. Ayan oh. Ito, mura to, 1385 oh. Ito yata pinakamura mo. Mga triple white, mga tropa oh. Ito, tingnan natin ito. Ang ganda nitong gaano.
Pang running shoes, kaso walang presyo, mga tropa. Dito. Yan ang presyo. Yun, 1,595 lang, mga tropa. Meron ka ng Peak na pang running shoes, oh. Mga trip nito, punta nyo yan sa Riverbank. Ayan, 1,595. Ayan, oh, meron ka ng Peak na pang running, 1,990. Sa mga tropa, tingnan natin, oh. Peak na pang basketball nyo, oh. Naka 50% na to, mga tropa, oh. Tingnan natin presyo, update natin, yun, oh. 2,995 na lang, katropa, nakalist na to yung mga ano dito, mga sapatos na Peak na pang basketball. Ano, ganda ng colored way nito, pulang-pula, oh. Magkano ang presyo? Yun, 2,995, mga tropa. Pang Peak na pang basketball, oh. Ang ganda ng mga colored way nito, iba-iba yung colored way dito. Ang ganda nito. Magkano ang presyo? Ganun pa rin, mga tropa, oh. 2,995. Nakalist na yung tropa yung mga sapatos dito. Itong ganda nitong trip, ito yung trip ko dito. Magkano? Yun, ganun pa rin, mga tropa. 2,995. Meron ka ng Peak na pang basketball, 50% off. Hanggang ano pa to? January 31, 2026, oh. Yun. Ayan, oh, 3,995. Ito, pinakamahal yata dito, katropa, oh. 395. Pang basketball nyo. Daming colored win. Tingnan nyo naman, oh. Mamili na kayo kung saan ang gusto nyo. Ayan, 2,995. Ito, ang ganda ng color dito. Sulit na sulit mga presyo mga ano dito, mga tropa, mga colored way. Doon tayo sa kabila, tingnan natin. Ito, tingnan natin kung magkano ang presyo. Update natin. Update natin dito sa Riverbank. Peak, ang tagal natin di nag-vlog dito, mga tropa. Ngayon lang na November na. Ang tagal natin di nag-vlog dito. Ayan, tingnan natin. Mga update natin mga presyo dito. Ayan o. So, tingnan natin presyo nito. Ayan, magkano? 2,995, mga tropa. Meron ka ng basketball na Peak. Ito. Magkano presyo? Ayan o. 2,795 lang ito, mga tropa, oh. Ayan, mga trip yung mga sapatos dito, pang running shoes. Ito, ang ganda nito, pang running shoes, oh. Magkano lang to? 2,995 lang, mga tropa, oh. 295 o 2,595. Medyo malabo ang presyo, mga tropa. So, tingnan natin to. Kung magkano ang presyo nito, pang porma. Yan. Walang presyo. Pero naka 50%, mga tropa, to. Ang ganda din to. Tingnan natin presyo, wala ang presyo din ito. Tingnan natin yung black shoes na topic na to. Nandito yung presyo eh. Yan oh. 17. 1,795, mga tropa. Black shoes.
Ayan, dito naman tayo sa kabilang side mga tropa. Tingnan natin mga sapatos dito na pang running shoes, pang basketball. Ayan, daily trainer oh. Ayan, ito pa oh, daily trainer. Pang ano nyo mga tropa, pang araw-araw ng training nyo. Ayan oh, presyo natin 2,995. 24. Comfort ang mga sapatos ng Peak mga tropa. Ang daming pipilian, daming curvy. Yan oh, kung saan ang trip nyo katropa. Itong pamporma oh, Peak ko. Ito, tingnan natin yung ano, ito pinakamura to, 1 to 1,295 mga tropa na triple white na Peak. At dito tayo sa baba, tingnan natin mga presyo dito, update natin. Ayan, magkano to? Di, medyo malabo yung presyo nila mga tropa, hindi natin makita. Medyo malabo din kamera natin. Di pa tayo nakabili ng magandang cellphone kaya hindi pa tayo nakasahod sa YouTube channel natin. Thank you for support mga tropa. Ito, tingnan natin yung mga presyo dito. Yan o, 2,495 pang basketball yung mga tropa. Peak oh. Wow. Saan na kayo katropa? Dito na kayo. 2,495 pang basketball mga hanap nyo. Ito na oh. Legit na sapatos mga tropa. Original pa. Dito lang yun sa Marikina Riverbank. Ayan. Kayo na bahala mamili kung anong gusto nyo, anong size. Ay, siguro mga size dito, ano din eh. Marami silang size dito mga tropa. Daming colored view, dami kayong pipilian ng colored view. Di katulad sa iba, isang colored view lang. Ito, daming pipilian, no. Tingnan mga tropa, oh. Ayan, oh. 2,995, meron ka ng Peak. Ayan, ito pa. Grabe mga tropang mas sapatos dito. So, tingnan natin presyo kung magkano. Yun. Yung 2,995 oh. Thank you for watching mga idol, mga tropa.